Magandang balita para sa mga miyembro ng Pag-IBIG Fund, upgraded na yung multipurpose loan o M P L mula sa kasalukuyang eighty percent na maaaring mautang ay itinaas na ito hanggang sa ninety percent ng savings ng isang miyembro.
Kaugnay nito, makasama natin si Sir Jack Jacinto Junior, Pag-IBIG Fund Vice President for Public and Member Relations Group. Magandang umaga po and welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas. This is Audrey together with Professor Fee. Good morning.
Morning, sir.
Magandang umaga, magandang umaga, Prof, at magandang umaga, Sir Audrey, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig ng Rise and Shine. Good morning.
O, Sir Jack, ano po ba yung pinagkaiba ng multipurpose loan o M P L ng Pag-IBIG sa iba pang loans na inaalok din ng ahensya?
Mm. Um, ang uh, Pag-IBIG Multipurpose Loan po natin ay ang ating cash loan. Cash loan po ito ng Pag-IBIG Fund na available sa qualified members. Available po ito sa qualified members bilang panggastos uh, sa kanilang uh, mga pangangailangan. At kadalasan, uh, Prof, Sir Audrey, kadalasan yung Pag-IBIG Multipurpose Loan, ginagamit ito ng ating mga members para pang uh, kapital sa isang small business, uh, pambayad ng tuition fee, lalo ngayon, ano, Mayo at Hunyo, ano, even pang uh, panggasta sa graduation uh, expenses, uh, pambayad din ng medical expenses ng ating mga members, and many, many, many other more uh, purposes. Kaya po siya tinawag na multipurpose loan. And in fact, last year, more than three million members po yung natulungan po ng, ng Pag-IBIG Multipurpose Loan. So ito po yung uh, ating Pag-IBIG M P L, ito po ay isang cash loan.
Alright, sir, sino-sino ang kwalipikado sa multipurpose loan ng Pag-IBIG?
Oh, yan po, yan po ang una nating magandang balita. Um, una nating magandang balita is uh, yung qualification po ng isang member po ay mas pinaikli na natin. Dati po kasi kailangan maghintay ng isang member ng two years, no? two years or twenty-four monthly savings bago makapag-apply for a Pag-IBIG Multipurpose Loan. Uh, last week, uh, last May sixteen to be exact, ay kalahati na lang, no? Instead of twenty-four months, ngayon po ay twelve months na lang. Isang taon na lang ang kailangang uh, uh, hintayin o ihulog ng ating active members para po mag-qualify. So para po mag-qualify, ulitin ko po, twelve monthly savings at active membership lamang po sa Pag-IBIG Fund, pwede na pong mag-apply for Pag-IBIG Multipurpose Loan.
Mm. Okay. Well, sir, ano po yung requirements at proseso para makapag-avail ng multipurpose loan?
Ah, um, madali lang, madali lang. Ang kailangan lamang, sir, ay uh, uh, application form, uh, proof of income, uh, and your valid identification, at uh, Yung pong tinatawag na Pag-ibig Loyalty Card Plus. Naku, sana po meron po kayo nito, uh, Sir Audrey and Professor Fifi. Um, ito pong Pag-ibig Loyalty Card Plus po kasi dito na po ipapasok, no? Dito na po i-credit yung inyong matatanggap na Pag-ibig Multipurpose Loan para po convenient na ho ninyong matanggap yung inyong hinihiram, no? Pwede niyo nang i-withdraw at any A T M, and also the, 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 the card functions as a debit card. So yun lamang po yung mga requirements at yung pagpo-process po nito. Kaya ho nating i- i-release, i-approve ang loan ng isang member two days after, after filing.
Sir Jack, magkano ang halaga ng multipurpose loan na maaaring makuha naman ng miyembro?
Hmm, nako, yan po. Um, second good news. Second good news po natin. Kanina po binanggit ko, pinaikli na ho natin yung number of monthly savings to qualify dahil twelve months na lang. Ngayon po naman ay pinataas naman ho natin din, no? Pinalaki ho natin yung maaaring mahiram ng ating mga miyembro uh, mula po sa eighty percent ng kanilang Pag-ibig uh, regular savings, ang kanilang mahihiram na ay ninety percent. At ang maganda ho rito, yung, yung kanilang ninety percent ng Pag-ibig regular savings, kasama po dito yung hulog nila, yung hulog po ng miyembro, yung hulog din po ng kanilang employer, so dinagdag ho yun sa kanilang hulog, plus yung pong dividendong kinita ng kanilang ipon. So idinagdag pa ho yun sa kanilang ipon. So dating eighty percent ho ng tatlong bagay na yan, ngayon po ay ninety percent na yung maaaring mahiram ng ating mga miyembro.
Mhm.
Yun.
Well, sir, maaari bang online mag-apply sa multipurpose loan?
Ay, opo. Maaari pong mag-apply ang ating mga miyembro via, may tawag po kami, um, Professor, na, na virtual Pag-ibig. Mm-hmm. Ito pong virtual Pag-ibig, ito po yung aming online service. Available ho ito via mobile app. Uh, pwede pong i-download via App Store or Google Play. At uh, pwede nyo rin po itong i-access sa, sa website po ng Pag-ibig Fund. Again, it's virtual Pag-ibig. In fact ho, around, nag-check ho kami, nag-check ho ako kahapon, around fifty percent po ang nagpa-file ng kanilang Pag-ibig Multipurpose Loan this year online. So yes, you can apply for the Pag-ibig Multipurpose Loan online po.
Magkano, Sir Jack, magkano naman yung interest rate sa Pag-ibig Multipurpose Loan at gaano katagal pwedeng bayaran?
Mm, ang interest rate ho, eh, we, we uh, maintain po na mababa po at affordable yung uh, monthly payments po ng Pag-ibig Multipurpose Loan. Yung interest rate is at one point four per month. At yung pong uh, kanyang uh, payment terms ay up to three years. Para po mas magaan. Para po mas magaan yung pagbabayad ng ating mga miyembro.
Mm.
May options po yung member na bayaran ng mas maaga, no? Pwede pong bayaran niya ng one year, pwede pong bayaran ng two years, pero hanggang three years kung kailangan, ay pwede pong yan ang piliin ng member na, na, na payment term. At para po sa ating mga miyembro, alam ho kasi natin, Professor, na ano eh, pagka humihiram sila, eh, syempre may kailangan, ano? Kaya po yung unang bayad, yung unang payment sa Pag-ibig Multipurpose Loan ay uh, two months pa after ma-approve yung loan para makabuelo naman po yung ating mga miyembro bago po magsimulang magbayad.
Mm. Okay, sir, linawin lamang po natin, ano, halimbawa mayroong pang existing loan.
Mm-hmm.
Pwede bang pagsabayin yung housing loan at multipurpose loan?
Uy, magandang tanong po yan. Ang, ang sagot po dyan ay yes. Pagka po may housing loan ang isang member, pag may housing loan po sa Pag-ibig Fund ang isang member, maaari po siyang mag-apply din at pagsabayin yung kanyang housing loan at yung kanyang Pag-ibig Multipurpose Loan. At kung meron naman po siyang Pag-ibig Multipurpose Loan, ay pwede ho siyang mag-apply uli under this new and better multipurpose loan.
Mm.
Kasi sasabihin ho ng ating mga member, naku, paano yun? Kaka-apply ko lang. Eh, ang nakuha ko lang ay eighty percent and uh, eighty percent ng aking loan entitlement. Paano na ngayon? Eh, tumaas. Naging ninety percent na. Abay, pwede po. Pwede po kayong mag-apply ulit kung kailangan pa ho ng panggasta, kung kailangan pa ho ng pera. Eh, pwede pa ho kayong mag-apply ulit para yung karagdagan at yung itinaas na loan entitlement ay uh, makuha nyo pa kung kailangan pa ho nila ng panggasta.
Ayun. Paano po mababayaran itong M P L?
Hmm, ang, ang payment terms, ang payment ho niya, maaari pong uh, sa employed members ho natin, uh, salary deduction po yan, ano? Uh, para ho convenient sa kanila, ibabawas na lang po yan ng kanilang employers mula sa kanilang natatanggap na sweldo uh, buwan-buwan. Um, pagka naman po um, self-employed at O F W ang ating miyembro at ang, uh, ang nanghiram, um, marami po tayong uh, accredited payment partners at maaari din ho nila yung bayaran online.
Alright, on that note, maraming salamat po sa inyong oras. Muli nakasama natin ang uh, Pag-ibig Fund Vice President for Public and Member Relations Group, Sir Jack Jacinto Junior Thank you so much, sir.
Maraming salamat, Sir Jack.
Good morning. Good morning, Rise and Shine.